Mayong adlaw, miabot may na sa kapin 15,000 ka mga bata nga nag-edad unom ka bulan hangtod na pulo ka tuig sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon barm ang nabakunahan kontra tigdas. Gikan Abril 1 hangtod Disyembre ning tuiga, kini dungan na usab sa gipakusgan nga pagbakuna sa Philippine Red Cross human sa gideklarang measles outbreak sa mong rehiyon. Dungan usab kini sa pagpahigayon sa vaccine education sa tibuok Mindanao isip suporta sa programa sa gobyerno Base sa dato sa Department of Health, halos katunga sa kaso sa tigda sa nasod, karong tuiga, naggikan sa barm. Samtang mapasalamaton ang Davao City Health Office sa nakatakda nga paghatag sa 950 kavayal sa pentavalent vaccine gikan sa provincial government sa Davao del Sur. kini Kiniisip tabang sa ginapahigayad nga periodic intensification of routine immunization kon piri program sa CHO Hinoon, gibut yag usab sa buhatan nga nagpabiling bastante ang supply sa mga bakuna sa Davao City apan gikalipay usab nila ang nihatag og dugang supply ang probinsya sa Davao del Sur sa piri program Gina siguro nga ang mga kabataan nga nag-edad og 0 hangtod 23 months makadawat og primary series sa bakuna nga libreng makuha sa mga barangay o district health centers din sa Dakbayan. Ang maong primary series sa bakuna na makalikay sa mga kabataan nga makabaton o sakit sama sa pertosis, measles, hepatitis B, tetanus, diphtheria, flu, ingon man, polio. We really thank the Department of Health kasi kahapon nagpatabang mi, naglambing mi sa DOH, basing na pa sila supply sa ubang provinces. And Davao del Sur promised to give us 950 vials of Benta. I received the message this morning na baka ma-deliver niya tomorrow or by Monday para mahatag na mo doon sa barangay nga mayroong kakunting kakulangan lang. Huwag mo ka itong mga nag-unang mga balita. Gikan din hi sa PTV Davao ko si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.